Magandang umaga, Celeb Buzz Philippines fam. Nandito na naman kami para sa isa na namang eksklusibo at nakaka-inspire na celebrity update. At ngayon, pinag-uusapan natin ang unang nanalo sa Drag Race Philippines, si Precious Paula Nicole. Sa kabila ng kanyang iconic na hitsura at kamangha-manghang pagbabago, hindi madali ang pagiging drag queen, lalo na pagdating sa makeup at skincare. Sa isang kamakailang kaganapan, ibinahagi ni Precious ang kanyang mga paghihirap sa paggamit ng mabigat na pampaganda at kung paano niya natutunang pangalagaan ang kanyang balat. Kaya kung gusto mong malaman ang mga sikreto sa likod ng drag beauty at skincare, siguraduhin panoorin hanggang sa huli. At syempre, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakabagong balita sa showbiz. Si Precious Paula Nicole o Rodolfo Hontiveros Gabriel Lai sa totoong buhay, ay kilala bilang unang grand winner ng Drag Race Philippines. Sa loob ng labinlima taon, naging bahagi ng kanyang buhay ang heavy makeup, dramatic transformations, at pagiging isang iconic performer. Pero alam nyo ba na kahit nasa labas ng entablado, ramdam pa rin ni Precious ang pressure na laging magmukhang presentable sa harap ng mga fans? Mahalaga sa pakiramdam ng insecure ng walang makeup. Sa isang press conference kamakailan para sa bagong anti-spot beauty line ng Nivea, inamin ni Precious na minsan, hindi siya komportable na humarap sa mga fans ng walang makeup. "Kasi may mga fans na gustong makita ka after the show, tinanggal ko na yung makeup ko, parang nagtatago ka na," he shared. Dahil dito, madalas siyang maglagay ng light makeup kahit tapos na ang show, para lang mas magmukhang fresh sa pictures kasama ang fans. Ang mga pakikibaka ng drag makeup, pero syempre, hindi madali ang laging may makeup. Ayon kay Precious, sa loob ng labinlima taon niyang pagiging drag queen, nagsusuot siya ng full glam makeup mga limang araw sa isang linggo. "Minsan, pagod na pagod ako sa palabas, hindi ako makapaghugas ng mukha, hindi ako makapag-skincare, hindi ako makapunta sa dermatologist, at kapag may mga drag competition, hindi lang sila nababad sa stage lights, pati na rin sa araw habang naka-drag makeup. Ang aming mga mukha ay palaging natatakpan ng pampaganda, wala kaming oras upang pumunta sa dermatologist at humingi ng tulong upang ayusin ang aming mga problema sa mukha. Grabe, ang hirap no? Kaya naman mahalagang pangalagaan ang iyong balat, lalo na kung kagandahan ang puhunan mo." Paglalakbay at mga tips sa pangangalaga sa balat ni Precious ngayon, natutunan ni Precious ang kahalagahan ng skincare para sa kumpiyansa at pangkalahatang kagandahan. Hash isa. Magkaroon ng wastong skincare routine. Salamat sa bagong linya ng produkto ng Nivea Luminous six thirty, napansin ni Precious ang malaking pagbabago sa kanyang balat.
Ito ay may malaking epekto kaagad, sabi niya. Hash dalawa, huwag magtipid sa sunscreen. Isa sa pinakamahalagang bagay na natutunan ni Precious ay ang paggamit ng sunscreen araw-araw. Kailangan mo talagang magsuot ng sunscreen araw-araw kahit na hindi ka lalabas ng bahay. Dati, mahilig siyang mag-sunbathing at mag-beach ng walang sunscreen, pero ngayon, alam na niyang hindi sapat ang makeup para mapanatili ang malusog na balat. Hash tatlo, nagsisimula ang pagtitiwala sa sarili ayon kay Precious. Ang pag-aalaga ng balat ay hindi lamang tungkol sa magandang hitsura, ngunit feeling din. Kahit na hindi na ako nagme-makeup, mas confident na ako ngayon kapag kaharap ko ang mga tao. Dati, nag-concealer pa rin siya kahit wala siyang drag makeup, pero ngayon, wala nang takot. Ready na agad sa pictures, nagre-react ang mga tagahanga sa paglalakbay sa skincare ni Precious. Maraming tagahanga ang humanga sa pagiging tapat at pagmamahal sa sarili ni Precious Paula Nicole. Narito ang ilang komento mula sa mga netizens: "Wow, nakaka-inspire. Totoo, hindi lang makeup ang sagot sa kumpiyansa, dapat may skincare din, sumasang-ayon ako. Akala ko hindi mahalaga ang sunscreen, pero malaki ang epekto nito, si Precious ay isang reyna sa loob at labas. Gustong-gusto kung paano niya itinataguyod ang pangangalaga sa sarili." At hindi lang mga tagahanga, kundi ang mga kapwa drag queen ay sumuporta din sa kanyang self-care advocacy. Ang kwento ni Precious Paula Nicole ay isang paalala sa ating lahat na hindi lang makeup ang nagdudulot ng kagandahan at kumpiyansa, kundi tamang pangangalaga sa sarili. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang tip sa skincare na natutunan mo kay Precious? Comment below at mag-usap tayo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa mas kapanapanabik at nakaka-inspire na balita sa celebrity. Eh.